Happy New Year pala sa inyo guys. Dito ako ngayon sa Upper Santa Cruz. Bali, balik pa lang tayo sa bayan. Kaya lakad muna tayo. Kanina medyo uminit na, pero ngayon kumulimlim ulit. So sana hindi tayo maabutan ng or hindi umulan kasi wala tayong kapote. Yan. Mamaya papakita ko sa inyo yung dinadaanan ko. O ngayon pala, pakita ko na. Yan, lagi ako dito nakaka-encounter ng baka o di kaya ng kalabaw. Yung isang beses hinabol ako dito eh. Yan. Happy New Year kila Kuya Doy. Dito ako dumadaan kasi ano, shortcut ba, mas malapit. Yan. Dalawang baka. Yung isa niyan minsan tumatakbo-takbo, nakataas yung buntot. Yan. Pakita ko lang sa inyo kung saan ako nanggaling. Yan. Diyan tayo galing guys. Yan. Tara. Nasa labasan siguro yung mga tao. Nagsimba. Wala masyado maingay eh. Kita na tayo ng aso. Mga batok na. Happy New Year pala sa inyo. Kagabi tulog na tulog ako. <laughs> Sakit kasi ng ulo ko kagabi. Siguro gawa na ng ano, ulan init. Kaya talaga masakit talaga siya sa ulo. Kasi makikiraan tayo dito kila Tio Max. Check lang tayo ng P O V. Kung okay pa ba. Ayan, tatawid tayo sa ano, tawid tayo sa gitna ng palayan. So, ayan, napakita ko sa inyo.
Hindi ko lang sigurado kung nagpunta ng labasan si tatay. Pero nandun yung kabayo niya eh. Baka siguro naglakad lang. Well, anyways, dito ko dumadaan pagkagabi. Yan, dyan. Papunta dyan sa paakyat na yan. Dyan ako dumadaan. So, pakita ko sa inyo kung gaano kaputik yung dinadaanan ko dito. Mas mabilis sana yung way dito kung ano lang, kung sementado lang yung daan. Mas mabilis sana yung way. Kasi pwede na tayong dumiretso dun sa bahay ni tatay kapag sementado. Kaya lang hindi siya sementado kaya naglalakad tayo. Kasi sobrang putik, hindi kakayanin ng motor. Mababaon sa putik yung motor natin. Ayan. Paakyat tayo ulit. Wala na, hindi ko na napansin kagabi na ano, kung may nagpapaputok ba o kung ano. Wala. Knockout tayo kagabi. Sakit kasi ang ulo eh. Kaya <laughs> natulog na lang hanggang kaninang umaga. So ayan o, dyan, aakyat tayo dyan. Tapos pantayan. Yun, shortcut. Dati doon tayo dumaraan. Diyan sa panggilid na yan. Diyan tayo dati dumaraan. Kaya lang, ano, masyadong time consuming. Kaya dito na lang tayo nakikidaan para mas malapit yung daan natin. Diba? Dito naman, halo, may baka, may kalabaw, may kabayo. Ayan. Pati na nyo, paakyat tayo. Ayan, may kalabaw. Huwag mo akong habulin ha. Kain ka lang dyan. Tapos sa kabila, kabayo. Yan o, dyan tayo dati dumaraan.
Pagdating sa may bato, ipapakita ko sa inyo kung saan ako galing. So may kuryente na nga pala dito. Ayan o. May transformer na. Uh! <laughs> Grabe ba? Yan, dyan tayo galing. Grabe na naman yung hingal ko ah. Nasobra na naman tayo sa kain. Yan, medyo masama yung panahon kaya kulimlim. Let's go. Proceed na tayo. Yan, may nag-iisang poste ng ilaw. Solar pa. Ang lupit. No brownout. Yan, bumungad na yung putik sa atin. Mas maganda sana pag nasemento na yung daan dito. Mas mabilis. Yan, putikan. Diba? Tsaka yun. Try natin dito dumaan. Pag sobrang putik dyan ako dumadaan sa taas. Yan. Pero kapag ka ganitong ano, hindi naman masyadong umulan, dito tayo dadaan. Kaya nga lang, subukan natin. May mga nakikita naman ako na ano eh, dinaanan na. So susundan na lang natin. Okay. Medyo nakakahinga lang talaga. Grabe oh. Talagang as in putik na. Tapos pababa na naman. Mukhang marami tayong sasakyan na may encounter ngayon. Ano na pala ngayon? Uh, January one, twenty twenty-five. Yan, Happy New Year sa lahat. Let's go.
<laughs> Happy New Year po! <laughs> Lapit na tayo sa putol na kalsada. Tricycle yata to ni Kuya Doy. Hindi ko lang sigurado. O baka hindi. So yan, putol na kalsada. Hanggang dito lang yan eh. Pero mas maganda sana kung hanggang doon yan sa may kinatatay. Mas mabilis yung transpo natin. Okay, touchdown. Yan. Doon tayo galing kanina. Yan. So ayan, balik muna tayo ng ano ng bayan. Uh, Happy New Year na lang po sa lahat. At shoutout na lang sa makakapanood nitong ating video. And maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta. At sana, suportahan nyo pa rin ako <laughs> ngayong twenty twenty-five. Ayun, hanggang dito na lang yung vlog natin at peace out.